I-flex ko lang ang aking naipon. Ayan na po pala ang aking ipon na mga ilang taon ko dito sa Saudi Arabia. Twing, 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 twing. Pag uwi ko po, wala pa po akong napundar. <laughs> Ayan, ayan po. Yan lang po ang aking napundar. Huwag niyo po akong ibabash kung wala po akong napundar. <laughs> Sa akin na lang po yung napundar ko, ha. Pero sa totoo lang, wala talaga. <laughs> Ayan, di ko alam kung ano ang naisip ng asawa ko at bakit na niya niremit ang aking mga resibo. Ayan na daw po yung aking mga utos sa kanya every month pag nagpapadala siya. At ayan na nga. Siyempre, si Commander pag nag-utos daw, di sugod daw siya, tatakot daw siya, kunwari, takot, pero hindi pala. Ayan, dedmahin nyo na lang kung magkano yung mga pera na yan, kung sino yung mga kwan, siguro hindi naman makikita. Sa 8 taon, pero walang alam ko, walang 8 taon niya na padala sa asawa ko. Pinadala ng asawa ko. Bale, ito lang pala yung hawak niya na resibo kasi pag ako naman nagpadala, sa amo kong lalaki ko pinapadala. So it means kung may resibo din sana si amo kong lalaki, baka isang karton na ang akin naipon. Char! Yun lang po. Flinex ko lang po ang mga resibo na naipon ng asawa ko sa mga kakautos ko sa kanya. Bye-bye! OFW lang ang can relate dito.
Hello guys! Ito pala mga resibo ng asawa ko. So, 8 taon yan nagtrabaho sa Saudi. Ito pala oh, ang sukli niya, barya. <laughs> Oh, OFW lang makarelate daw. Walang iya. Ito na talaga ang buhay. Ano? O, sige. <laughs>